nasa budget level na po ang korupsyon. Ano po ibig sabihin? Hindi pa nire-release, ninaaw na. Sa Tagalog ng People's Congress, no? Tagalog niyan siguro, para kongreso ng karaniwang tao ng mamamayang Pilipino. Tama po ba? Tama! Bakit po ba kinakailangan pang sabihin People's Congress? Alam niyo po sa Article 2, Section 1 ng Konstitusyon, no? sa declaration niya ng ano, ng principal uh, principles and state policies. Ang sinasabi po sa section 1, okay, ang Pilipinas po ay isang democratic and republican state. Sovereignty resides in the people and all government authority emanates from them. Tagalogin po natin. Yan po ang problema sa atin, eh, no? Pati konstitusyon natin, Panyaga. Ang Pilipinas po ay demokrasya Meaning, ano po, padamihan tayo ng uh, Kung sino ang maraming boses, yun ang masusunod. Nagbobotohan tayo, di ba? Demokrasya, malaya tayo magsalita. Tama? At ang, ano po ba yung Republican? Ano po yung Republican? Ang Republika po, na meron tayong mga itinatalaga. No? Meron tayong ina-assign. Binoboto nga natin eh. Huwag niyo po akong bitawan ha. Kasi po importante alam natin ko ano yung people's congress. Pag sinabi ng sovereignty resides in the people, ibig sabihin sa atin po ang kapangyarihan. At all government authority emanates from them. Ibig sabihin tayo po ang ugat ng kapangyarihan at tayo ang nagbibigay ng kapangyarihan sa ating mga hinalal. Tama po ba? Tama. Okay. Ako po ay isa karaniwang tao kaya ako ay nararapat na maging kasama sa hanay ng Kongreso ng Karaniwan Tao. Ako po ay nakilala ninyong bilang singer. Maraming salamat po. Ilang taon nyo rin po akong tinangkilik at binigay nyo ako ng three times a day na pagkain. Ako po ay hindi galing sa mayamang pamilya. Pero nakapagtapos po ako ng sa mga na paaralan. Ako po ay nag-singer at ako po ay nag-abogado. Late na, matanda na ako nag-abogado alang-alang sa mga prinsipyo ng Duterte. Pero katulad po ng marami sa inyo, ako po ay nagsisikap. Ako po ay may pangarap, hindi lang para sa akin, kundi para sa Pilipinas. Kasi pali wala po ang panandali ang ginhawa natin ngayon. Kung hindi po kikinhawa ang ating kinabukasan. Pag-usapan natin ngayon kung bakit may People's Congress. Ang haba ng pasakal yan, no? naiinip na ba kayo? Oo. Oh. Alam niyo po, tayong lahat ay may pangarap. Gusto natin mabuhay ng tahimik. Ako po ayoko po ng Pilipinas na araw-araw ko pong binabantayan yung mga aking itinalaga, yung aking mga inutusan na mamahala sa aking bayan. Gusto niyo po bang magpatuloy pa yung ganitong uri ng Pilipinas na sa bawat pagkising nyo, may nagpapangayan sa social media, pinag-uusapan yung pera na at ang mga buwis na inyong binayan. Araw-araw po natin binabantayan yung mga congressman, mga senador, ang pati presidente mismo. Araw-araw po natin pinag-aawayan. Yun po ba ang design ng isang democratic and republican state? Hindi po. Kaya po yan nakadesenyo na ganyan para po utusan na natin yung ating liderato para po tayo makapangarap ng maganda para sa sarili natin at sa pamilya natin. Kayo po ba kung may tindahan kayo, may inutos kayo doon na, mag na maging tao sa tindahan? Araw-araw, bawat oras, babantayan niya yung pera kung tama ba yung kinukuha niya, binibenta niya sa dilan, tama po ba yun? E di sana kayo na lang yung tumayo doon, ba't pa ba kayo nagbayad ng tao? Tama po ba? Tama! So, bakit may People's Congress? Eh, meron naman Congress eh. Ba't po mag-People's Congress? Bakit po? Okay. Ang sagot po dyan, dahil po sa malawakang korupsyon. Tama po ba? Tama. Okay. Patapos na ako ha, kaya gusto ko lang yung full attention nyo para po may say-say yung -say pagpunta natin dito, hindi yung parang nakikisa lang tayong charot-charot lang nasa bird gods gusto ko magkaroon ng say-say malalim po sa puso ninyo kung bakit tayo nandito. Kasi sayang naman ang oras natin. Di ba? Sino ba pa kayo sa inyo na? Wala! Sino nagluluto? Wala kasi nandito kayo. Wala. Di ba? Kaya nga ka gusto natin ng kongreso maayos para hindi na tayo yung makapamuhay tayo ng tahimik sana. Pero eto tayo ng People's Congress. Eh may kongres naman. Di ba? Okay. Ano ngayon ang kaibahan ng corruption ngayon sa dating corruption? Nandito na po tayo sa exciting part. Sana nakikinig kayo. Ang corruption po ay hindi mawawala because man is corrupt. Tama po ba? Tama! We have fallen from grace and we are fighting so hard to get back into the Lord's good arms. Tama po ba? Tama! Ang korupsyon po, panahon pa ni Marcos Sr. bago pa niya. Tama? Tama? Kaya bawat administrasyon, laban tayo ng laban sa korupsyon. Pero, madalas, hindi natin pinatatalsik ang ating literato. Bakit? I propose an idea. Kasi po may dalawang uri ng korupsyon. Parehong mali, pero may ordinary, may extraordinary. Tama po ba? Ang korupsyon po dati, may budget na ibababa ang gobyerno. Sa GAA, no? General Appropriations Act. Tama? Yung budget na pupunta sa mga department. May maglulustay. May mapibigay sa kapamilya. Masakit po yan sa bayan. Pero ordinary yan. Kasi po, kahit tayo may binigay na pambili ng suka, yung iba po talaga hindi suka yung binibili kundi droga. Tama po ba? Tama. Pero karaniwan po yan masakit man because man is corrupt. Ang pagkakaiba po ng corruption ngayon, na pinag-uusapan na baka litong-lito na po kayo sa walang hiyang balita na paulit-ulit. Ang kaibahan po, nasa budget level na po ang korupsyon. ang po ibig sabihin? Hindi pa nire-release, ninaaw na. Naintindihan niyo po ba yung depresya? Kasi po dati pag-release, ninaaw. Ang problema po ngayon, hindi pa nire-release, pinagparte-partehan na ng binoto nating lahat na tayong mga siraulo ngayon. Ah, na aray Hindi po, wala po to. Wala campaign. Hindi po ako tumatakbo. Wala akong makukuha dito. Ako po ay bumuboses para sa inyo. Kami po lang dito bumuboses. Bakit po? Alam niyo po, hindi kami naniniwala sa austerity sa pagpapatanggal ng Pangulo sa mga extra-constitutional means. Kami po ay naniniwala sa konstitusyon. Nung isang araw nag-post po ako, dalawa lang naman ang choice natin eh. Baguhin na natin ang konstitusyon o sundin natin. Wala po sa gitna. Kung babaguhin na natin, pag-usapan na po natin, gumawa na tayo ng paraan. Pero hanggang yan ang konstitusyon na umiiran sa bayan natin, sundin natin. Pag nawala ang Pangulo, sino ang susunod? Vice President. Alam niyo po, ito, singit lang, mga galing sa aking memory. Noong 1973 sa Chile, nagkaroon ng kudita. Winara ang konstitusyon. Naglagay ng authoritarian rule. 17 years pong namuno yung General Pinochet. 17 years. Eh mabuti pang hayaan na natin si BBM dyan. At least in 3 years, alam natin tapos. Pag tayo ay naghunta ngayon, malay natin kung ilang dekada tatagal ang upo dyan. Tama po ba? Kaya po kami, hindi kami advocate ng violence or ng mga overture na ganyan. Hindi ko alam kung bakit kami kakasuhan ng inciting to sedition kami po ay naniniwala sa pagsunod sa konstitusyon. At pag napatunayan po na karapat dapat mag-resign ang Pangulo, apay, hindi eh, voluntary nun act At pag siya ay nag-resign, sino ang papalit? Kung konstitusyon. Tama po ba? Ah. At meron pang ibang paraan kami po ni Atty. Lambino at ni Atty. Uh, Bobet Torion ay magpapahit po ng petition pero susulat muna kami sa mga cabinet members na patunayan po nila na walang serious illness ang Pangulo. Bakit po? Again, we are a democratic and republican state. Ibig sabihin, ang nagbigay ng kapangyarihan sa Pangulo, tayo. Pag may sakit na po ang empleyado natin, may karapatan tayo malamang kung bakit. Kung meron nga ba, kung serious ba yung nature ng kanyang illness. Tama po ba? Tama. Ngayon, kailangan nilang sagutin, totoo po ba yung sinasabi ni Ma'am Alwin? Kapatid yun eh. Yung kapatid ko po, alam po lahat ng sekreto ko. Alam po lahat ng mga naging bisyo ko. Awa ng Diyos, walang droga. Kung totoo po, sana po, o kung hindi, sana po patunayan o pabulaan ng mga cabinet members sa to Article 7, Section 12 na nakalagay po sa Constitution, nakalagay po in case of serious illness of the president, the cabinet members in charge of national security, foreign relations, and the chief of the AFP shall inform the public of the state of Israel and shall not be denied access to the president. Nakalagay po! Ibig sabihin, silang tatlo may access sa Pangulo upang malaman to verify or to debunk kung serious ang illness. Ang drug addiction, question, ang drug addiction po ba ay serious illness? Yes. Serious! Siyempre! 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 Siyempre. Papayag po ba kayo drug addict ang magpatakbo ng tindahan nyo? Siyempre! Oh ngayon, ito po ah, sa mga nakikinig sa Facebook, ayan na naman gagawin niyo ako ng chismis. Hindi po ako nag insight hindi po ako, nag hindi ko kayo kinagalit, kapangulo, yung tipo. Kami po dito, konstitusyon lang po, sundin po natin. Ano po ang mga kailangan nating sundin? Una yung sinabi ko, Democratic and Republican State tayo sa atin ang kapangyarihan. Therefore, pwede natin pawilin. Tama? Number two, pag umalis po si BBM, kung ano pa mang dahilan, ang susunod po, sino? Nice! Pangatlo, yung help po ng presidente. Abay, sabihin niyo po sa amin kung okay pa siya mag-presidente. Eh, dumutugo yung gums. <laughs> April 9, 2025, nag-speech, araw ng kagitingan. May may powder, may bleeding sa gums. Pwede naman po i-deny eh. Malay niyo, Johnson's lang yun. Pero sabihin po nila sa atin, bakit po? Kasi po meron tayong karapatan sa impormasyon. At sinasabi ko po ito, huli na po magbababay na ako, ang dami pa magsasalita. Ang mga karaniwan pong pagkakamali ng gobyerno, pinalalagpas naman natin, sali naman tayo magpapay, tayo yung biday, yung bida naman nagpapapay talaga eh. Okay lang po tayong maapi pa unti-unti sa ordinary corruption. Pero extraordinary po yung nangyayari. Yung mga pinabaha po, mas madami pa sa ibang mga cases of genocide sa ibang bayan. They are wiping out races by their blunder. Ano po bang pagkakaiba ng mga tinirga sa Germany? No? Sa Poland, actually. Ano pinagkaiba ng mga tinirgas ng mga Nazi? Sa nilunod sa korapsod. meron ba? Patay pa din eh. Sabay-sabay pa din eh. Tama po ba? Kaya sa in, in conclusion po, lilinawin ko na po, lalo na po sa mga nakikinig dyan sa Facebook, wala po kaming gulo na hinahanap. Wala po. Wala po kaming gulo na hinahanap. Kami po ay nananawagan sundin po natin ang konstitusyon. Lahat po ng inyong kapangyarihan ay igalang sa amin. Managot po kayo sa amin. Maraming salamat po.